Lynette? Lynette? Maglilinis sana ako ng kwarto mo. Ay, naku, alingan pa rin. Sorry po, kailangan niyo akong makita ng ganito. Ay, bakit? Ano ba nangyari? Si Noah po kasi. Galit na galit po si Mommy. Eh ikaw ba, galit ka ba kay Noah? May tiwala po ako kay Noah. Alam ko naman na hindi niya kayang gawin yun eh. Pero, si ate Evette, kasi sinabi na binasdas daw siya ni Noah. Hinalikan. Ha? Huh? Binastos ni Noah si Ma'am Yvette? <laughs> yan po ang sabi ni Ate Yvette. Naku Linette, hindi totoo yan. Ako mismo ang nakakita sa kanilang dalawa. Walang ganyan nangyari. Anak, Mami, dapat paghiwalay na yun si Linette at si Noah eh. Mami, dapat hindi na sila magsama pa. Okay, sige. Ano pa bang gusto mong gawin? Do you want to press charges against Noah? Mami! Mami, may kailangan kang malaman. Ano yun? It's not true na binastos ni Noah si ate Yvette. What? Anong tahanan, Halneth? Binastos ako ng boyfriend mo. At wala kang patunay na mali ako dahil wala ka dito. Oo, ate. Wala ako dito pero may nakakita sa sa'yo. Si aling Ambarin. huh Ha? Ma'am, totoo po. Nakita ko sila kanina. Hindi naman po talaga binestos ni Sir Noah si Ma'am Yvette. Sa katunayan pa nga ho. di ba Ma'am Yvette kayong lumalapit kay Noah? Yvette, totoo ba to? Ha? Huh? Did you lie to me again? Totoo po yung sinasabi ko. Ang <laughs> I can't believe na nagsinungaling ka na naman! And now, napagalitan ko kasi nawa all because of you! Hindi ka na nagbago, nakakahiya ka! Fine! Fine, mami! Sinungaling na ako! Andun na tayo! Sige, pambihan niyo yung anak-anakan mo! At yung makatera mong katulong! magsama kasama kayo! At ito! Humanda ka sa akin dahil hindi tayo tapos! Yvette! Yvette!